So guys, umuulan na sa amin. Buti na lang hindi masyadong malakas yung ulan. Pero medyo mahangin-hangin dito sa amin, guys. Ayan. Pakita ko sa inyo ang itsura namin dito. I mean, yung view pag umuulan. Ay, hello mga kambing! Malamig ba? Yan, nilalamig na yung mga kambing, guys. Hindi kasi yan sa amin. Yan guys, oh. Hindi na makita yung dagat. Hindi na siya makita. Ito yung tambayan namin. Dito kami makaupo. Dito, dyan kami nakaupo kasama ang anak ko at saka mga pamangkin ng mister ko. Yan. Tuwing hapon yan. Dito kami. Yan. Buti na lang hindi masyadong malakas yung ulan. Every single day. Yun, sa syudad. Doon guys, oh. Medyo malakas ang ulan doon. Yun, oh. Mag-iingat po tayong lahat, especially po sa mga matamaan ng bagyo. Hindi ko alam kung anong pangalan ng bagyo. Kung sabi-sabi lang, malakas daw. Pero naghanda pa rin kami dito. Siyempre, hindi mo alam yung trahedya. Mas mainam na na naghanda po tayo para aware tayo sa lahat. Yan. Buti na lang medyo mahina-hina na talaga. Yan guys. Yun doon, bundok. Ang layo ng tubig dito, guys. Kawawa naman yung mga kambing. Nauulanan. Hello mga kambing, kawawa naman kayo dyan. Tsaka meron pa yan guys, oh. Buti na lang tumila na yung ulan. Mamaya-maya maliligo ako.